Ito, mga guys, ah, pakita ko sa inyo. Ito yung binili nating ilaw dati. So, ang problema nito, ayaw nang umilaw. So, ang gagawin natin, makalawang na siya. So, papalitan natin ng battery. Ito lang yung pagtatanggal. Teka, nalaglag yung tornilyo. Luma, oh. Yun, oh. So, bumili tayo ng bago. Dirty yan. May lason yan. So, ito ilalagay natin. Ayan, oh. Gumagana na siya. So, balik natin to. Ayan. Ayan. Tingnan nyo, ito yung luma, di ba? Pag tinatapat ko to, ayaw na gumana. So, ngayon, palitan natin to. Tapos mo nga. Palitan natin ng bagong battery. Ito, mukhang sira na talaga to. Ayaw. Itong isang to, ayaw na talaga umilaw. Baka wala lang karga. Try natin dito sa isa. Baka wala lang karga yun. Ito meron. Ito. Baka sira talaga tong isa. Ito, hindi umilaw. Gamit itong isang to. Ibig sabihin, sira to. Sira nga itong isang to. Dalawa lang yung mapapagana natin. Ayun, pause mo.